Good evening, good <laughs> ay, magandang hapon mga brother ha. Welcome back naman sa another vlog. Kagigising lang natin. Pakain tayo ng mga manok mga brother. Ay, yung mga manok natin sa paligid mga brother, no? Ay, ayun pa sa kulungan, no? Nagkakagulo manok ngayon dito natin, no? Ayun pa mga brother. Para man natin alagang manok ngayon dito. Ito, uh, ayan mga brother. Good, good afternoon sa atin lahat. Isang magandang magandang happy Sunday. Medyo nilagnat nga tayo at naka-recover lang. Ayan mga brother. Ayan pa yung mga sisiw natin mga brother, oh. Ayan, oh. Pala yung pinapakain natin. Itong mga, kung gaano ito kaamo brother, hulihin natin ha. Oh ha. Hmm. Brother, ganito kaamo yung mga manok ko dito sa bahay, oh. Ito may isang kilo na yata to brother, oh. Ang bigat. Mga lapit na rin mga itlog yan mga brother. Maamo brother yung ano dito, mga manok natin. Oh, ayan, oh. Napakaamo nila mga brother. Pagka ano, kinukuha ko lang na ganyan yan. Pagkakain mga brother, oh. Oh, di ba? Oh. Ganyan kaamo yung mga manok natin, brother. Oh. Ganado sila mga brother sa palay. Ganadong ganado. Hmm. Hmm. Ang gaganda, di ba mga brother, no? Hmm. Napakaganda ng ating mga manok dito, brother, sa bahay. Kaya talaga ginagawa natin brother ngayon, di signing off na kasi tayo. Ayan. Ayan, gandang hapon, happy Sunday. Maraming palakihin ng mga manok dito, brother. Andyan pa. Andito pa yung maliliit natin mga brother. Ayan, oh. Ang gaganda, di ba? Okay, soon tayo makapagkakatay na brother. Ayan.